Hermano. Yun, ayos. Ganda. Yun, good morning mga katanod. Nandito tayo sa Binari Resort. Yun, dito sa Laguna. At tour muna tayo, <laughs> mamasyal muna tayo dito mga katanod. Mga ka-Sir Chief, yun. Pasyal muna tayo. Yun. Kasama ko dito si Sir Ryan, si Sir Andoy Maniago. Yun. Yun.
Ito nga po pala ang mga pool attendant ng AC Lasaga.
Yun.
Shoutout nga pala sa mga maninisid dyan.
Sige. Yun. Shoutout sa inyo mga tol.
Sipaw na noy!
<laughs> Yun. <laughs> Thank you mga tol. Salamat, salamat. Yun. Shoutout sa iyo, ma'am.
Ma'am Rina from New Zealand.
Yun. <laughs> Vlog yan, ma'am, vlog. From New Zealand.
Anong name mo, kuya?
Archie po. <laughs> Alex Lumbre. God bless po. Ingat.
Rina po, Rina.
Ma'am Lina from yun.
Inside.
Ito pong name mo, sir?
Aaron, sir.
Thank you. Shoutout po dito sa lahat ng maninisid ng Lasaga. Shoutout po sa inyo mga tropa pits. Ito po yung mga maninisid ng Lasaga. Pakilala ka, sir.
Eric from Binari.
Yun, si sir.
Ronel Benito, Mirala, 30.
Yun! Shout out po. Makakabawi na ako sa'yo, Padiwawad, Brian Luansing. Wad! Oh, shout out po sa'yo, ang solid na supporters natin from Pasacao, si Sir Wawad Brian Luansing. At syempre shout out po din po sa ating isang solid na supporters din, ang aking napakabait na Sir Idol, Kuya Paul Masangki. Yun, mga solid. At syempre, shout out po sa buong team ng TeamMatinabangPasacaoVloggers. Yung mga charity vloggers ng aking team. Nasa Bicol, nasa Pasacao. So shout out po sa inyo mga boss. Di ko na po masasaro-saro channel nyo. So gabos po sa TeamMatinabang, Team Pasacao Charity Vloggers. Shout out po sa inyo gabos at sa gabos na supporters natin. At syempre, di ko pwedeng kalimutan sa mga matitikas na kabatch ng Class 8-04. Yun, shoutout po sa inyo sa lahat ng mga Philippine Coast Guard. Ano po? God bless. Happy salute, mga ka-Sir Chief. Bye-bye!